Dream come true para sa tambalang FranSeth or Francine Diaz at Seth Fedelin ang pelikulang My Future You sa ilalim ng Regal Entertainment. Overwhelmed umano ang dalawa sa pagtitiwalang ibinigay sa kanila ng Regal Films at sa pagkakataong bumida sa kanilang kauna-unahang lead movie. Sa pelikula, gagampanan ni Francine ang karakter ni Karen habang si Seth naman ay si Lex.
Masaya po actually. Ah, first time po namin 'to na, um, makatrabaho ang Regal family. Parang pamilya din po talaga, ah, maalaga po sila at saka masaya po. Maraming learnings din kung paano sila kumilos sa set.
Sobrang laki pasalamat na ako eh. Kasi yung first movie ko, ah, nagtiwala sila sa amin, ang Regal. Sila Ma'am Rosel, di ko pa sila nami-meet. Pero sila Mother Lily, di ba? Of course, hindi, hindi pa namin sila nami-meet. Pero nalaman namin na kami yung gusto nila na mag, ka, mag ano netong pelikulan to.
Malaki ang pasasalamat ng Franseth sa patuloy na suporta ng kanilang mga fans sa love team na FranSeth. At para sa kanila, napakabait ng twenty twenty-four kahit marami itong naging challenges sa kanilang buhay.
Mabait siya, pero ano siya, three things.
<laughs>
<laughs> Mahilig siya mang asar, man sur- surprise na rin, mang prank, so yon.
Mang-prank.
Pero walang pagsisisi. Ah, ang twenty twenty-four sa amin, ah, kumbaga, naging matibay kami dito. Kumbaga, ito yung pin-, ala, sa mga taon, isa to sa mga pinakamatibay kami.
Ang My Future You ay isang fantasy rom-com movie na hatid ng Regal Entertainment para sa kanilang sixtieth anniversary celebration sa direksyon ni Crisanto Aquino at mapapanood sa mga sinihan simula sa Disyembre twenty-five or December twenty-five. Ibinalita din ni Seth na naglabas siya ng kanyang kauna-unahang extended play o E P under Star Music.
Ako, naglabas na ako ng E P. Star Music din naman po, limang kanta. Isang album yung nilabas ko, pero limang kanta. And masusundan pa po yun. Yun ang tinatrabaho ko rin.